Hello guys, ito, uh, magandang hapon ulit. Nandito muli si Indianong Mangyan. Mag-unbox tayo guys ng parcel, kararating lang. Ito oh. Nakita ba guys? Yun oh. Yan. So ito pa yung isa. Dalawa to guys, dalawa. Yan. So titingnan natin kung maganda yung unit na napadala sa atin, ano? Okay, wow! Sulit na sulit yung bayad natin guys. Susubukan agad natin to ngayon. Ang ganda ng balot oh. Wow! Legit na legit, man! Talagang ganun din yung nakita ko sa ano, sa TikTok. Yan oh. So, okay. Susubukan natin ito mamaya maya konti. At yung isang unbox natin guys, yung isang parcel. Okay, kung bago ka pa lang sa aking munting channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. At mag-comment ka na rin down below my video para ma-shoutout kayo sa aking masusunod na videos guys. Uh, paki-like and share na rin. Tulungan nyo ako umabot ang one thousand subscriber.
Yawa. Lah, di ka laki ah.
Ito guys, legit na legit guys. Wow, sulit na sulit yung bayad ko.
<laughs> Pakita ang ngipin para makita.
Yeah, <laughs> di ba?
<laughs>
So, titingnan natin kung ah, okay guys, ang ganda, seven point five talaga. seven point five men, legit nga. Sulit na sulit yung bayad ko. Yes. Okay. Titingnan natin. Wow! Automatic. Hindi siya bumabalik guys. Oh, nakita nyo naman. Pero pag pinindot natin, oh, di ba? So, mag-umpisa na tayo sa ating work. Salamat muli sa inyong sa walang sawang panonood at pagtangkilik na aking mga videos. Hindi ko lang mailagak na ano.
Ya, may magang metro ah.
Mahirap. Okay. Salamat guys and babush!
Da.